What's up, guys? Yan oh, may gala ang tropa. May gala ang tropa sa Gangshan. Skywalk Gangshan. Tingnan namin kung kaya i-drive. Malapit lang naman. Sana hindi malubat. Sana hindi malubat. Back and forth dapat. Kaya dapat ng battery ng e-bike. Samahan nyo kami. Mamamasyal tayo sa Skywalk Gangshan. Let's go! Baka mahuli tayo ayo. Ang bibilis nila oh. God bless our trip. Ingat lang. Naka-helmet dapat lagi. Medyo mahaba-habang biyahe ito. twenty-three minutes daw. twenty-three minutes na biyahe. Motorcycle. Galing ng tropa, mga bikers na. Ingat-ingat lang, ingat-ingat. Doble ingat. Kasi nasa ibang lugar tayo, nasa ibang bansa tayo. Hindi, kahit nasa Pinas, dapat talaga pag nagbabiyahe, doble ingat. Suot ng helmet.
Patukad, patukad. Yun, patukad na nga. Bundok na nga. Bundok na. Siguro nahihirapan ang tropa natin, oh, mag-bike, oh. Ano?
Ayan. Pula daw. No, no, check out, check out. Okay na, Pinoy. Sorry.
Dito daw.
Buray. Di natin alam.
Ano?
Walang daan. Walang daan.
Hindi nga pwede dyan, di ba? Sabi ng traffic enforcer.
No. Wala, mali na.
Ito nga mga nakamotor, oh.
Nandun sa taas yung skywalk. Tingnan natin may bandaan. Tingnan mo din. Ah, bus na, bus.
Oh, may pulis. Bus na, oy.
Bus daw pataas. Parkingan natin dun. Hanap tayo ng parking. Bus daw.
Yan, wala nang ano, hindi na pwedeng tumaas ang e-bike dyan.
Ha? Ano na?
Tara na. Hindi na pwedeng tumaas doon ng e-bike.
Nandun oh. Nandyan na eh. Hindi pwedeng itaas ang e-bike. Sobrang taas kasi oh. Yan oh, may mga pulis. Sa taas. Yan, may mga pulis oh. May mga bantay. Hindi pwedeng itaas ang mga motor. Hanap tayo ng way. Hindi pwedeng itaas ang e-bike. Yan, wala na. End of the road. Pagkabos, pabugsok. Wow. Yan, dito na oh. Kung saan nagpaparke ang mga motor, dyan na yan. Yan oh, bus oh. Dyan na po. Pinapalupad mo ay. Ops, dito na ang parkingan ng mga bike. Sige po, diretso. Diyan. Oh, diretso na. Yan, dito paparking ang bike tapos. Yan, ubos na ang ano, parkingan. Sana hindi to mawala dito. Ubos na ang parkingan dito po, oh. May isa pa oh. Hindi, hindi pa. Yan oh, parking. Parking, parking. Tapos, magsasakay tayo ng bus.
选择搭一搭啦，现在又不用门票，那要等很久啊。
Puno na.
对啊，多二十五块。今年来走走。
Yan o, nag-aantay.
都单程的，就比他们
Ha? Ang alin? May ang baso, walang tayo. Lahat lang nakaupo. Papuntang bundok. Hindi pwede ang e-bike doon.
不要乱拿。
Ang bilis nga.
我那个东西是有脏脏的。
Ang bilis. Ang bilis ng patay. Pag ano tatangay.
Ayun na nga, nakikita ko na bawal lang. Akala ko bawal. Bawal ngayon. Yung pala, bus. Bus daw, bus.
Matukad pala kasi, patukad. Hindi kaya ng e-bike. Kaya pero dahan-dahan lang.
Ganto, ganto.
Oh.
Mahirapan to bumili. Hindi na kaya to.
Grabe oh, oh. Oh, patukad na sobra.
Baka dadakdos ka dito.
Patukad na sobra.
Sabay ulit ng bus. Tara na.
Ba na.
Hingi ko sukli. Itong sukli. Kwenta yun eh.
Magtata ka? Dire. Okay. Okay na. Ha? Oo.
Meron ba?
Yan oh. Feeling tourist na naman ang tropa. Ah. Okay, feeling tourist na naman. May entrance sa ano. Ang init. Feeling tourist. Tourism talaga. Ang layo. Ay, delikado tong hips ko ay. Maglalakad papunta dun sa taas.
Oh, may sasakyan nga dito oh. Oh, diba?
Mga ano yan, kupunan. Yan o, dun oh. Wow. Wow. Yan oh, wow. Ang taas. Yan ang exit.
May ticketing outlet. Asa yung ticketing outlet? Ice cream oh!
Yan oh, wow. Pa-picture Paul.
Next in line. God is here. God is here.